Margarita Lagunay.
At tanong ko lang po, eh malapit na po ang mahal na araw. May katotohanan po ba ito? Ganon din naman po ang Pasko at saka bagong taon. Dapat po ba itong ipagdiwang?
Alam nyo, hindi ba kayo nakakahalata sa mahal na araw? Yung mahal na araw ng Katoliko, iba-iba eh. Minsan Abril, minsan Marso. Bakit yung panganak, kapanganakan ni Kristo, laging December twenty-five? Di ba? Miski naman kayo talaga eh. Alam ba, ano po ba kapanganakan nyo, kapatid? Huwag kayong magagalit.
Ang November po, eighteen.
Anong buwan at araw ang kap- November eighteen. Di ba sa November eighteen, magdiriwang kayo ng kaarawan? Sa susunod na taon, kailan kayo magdiriwang ng kaarawan? November eighteen din. Laging November eighteen. Bakit yung si Kristo, yung kamatayan niya, laging Biyernes? Hindi ba kayo nakakaisip? Bakit laging Biyernes? Yung November eighteen, yung November eighteen, maaaring pumatak ng Linggo yon. Papatak yun ng Lunes, Martes, Miyerkules. Bakit siya kung mamatay, laging Biyernes?
Di sa makatuwid po, hindi totoo yun.
Eh, kayo na bahalang humatol doon. Eh, laging Biyernes ang patay eh. Dapat kasi kung minsan, malilipat ng ibang araw. Kung halimbawa, November eighteen ang kapanganakan nyo, laging November eighteen. Pero iba-ibang araw ang pumapatak yun. Ganun ang takbo ng taon eh. Eh, ba't naman si Kristo ting mamamatay Biyernes? Hindi na naalis sa Biyernes. Kaya para maitaman laging Biyernes, naiiba. Minsan Abril a dos. Minsan naman Marso twenty-eight. Minsan naman Marso twenty-three. Pag maaga ang pasok ng Kwaresma, ang sabi, eh, hindi ba lokohan yun?
Eh, ang Pasko po at saka bagong taon, dapat po ba ipagdiwang?
Eh, lalo naman yung Pasko, wala naman batayan yun sa Biblia. Wala po kasi sa Biblia yung petsa ng kapanganakan ni Kristo, hindi pinalagay ng Diyos yun eh. Kaya sila, mga Katoliko, nag-imbento lang ng petsa ng pagkapanganak kay Kristo. Basahin po natin ang Catholic Encyclopedia. Ganito po ang sinasabi. Pakinggan nyo. Lagay nga natin sa screen.
The Catholic Encyclopedia, Volume two, page six hundred seven.
Mm.
Christmas. The feast of the Savior's birth is called Christmas, the Mass of Christ.
Mm. The Mass of Christ. Mm.
It is celebrated on December twenty-fifth and is one of the main feasts of the liturgical year. The actual date of the Lord's birth is unknown.
Tamo, inaamin po ng Otoridad Katoliko sa kanilang Catholic Encyclopedia that the actual date of the Lord's birth is unknown. Hindi, walang nakakaalam.